Infant lang yung mga bata.
Sa infant daw yun, pero sa atin, pwede din daw yun sa mga adult.
Makuha.
Oo.
Ah.
Kaya advice ko sa mga bata na kailangan talaga siyang magpa-vaccine yung laban sa pertussis.
Mm.
Ako pa yung Kasi sa
Ah, hapon pa.
Pwede kong matignan, ma'am, baka sakali mabuksan ko.
Baka wala ata dyan, wala pa, nandun pa ata sila sa Batangas yan.
Wala nga.
Ah, hindi tayo pwede pumasok.
Hindi, wala din ako.
Naka-uniform kami kasi meron kami pupuntahan. Kailangan pareho ang damit. Saan ba tayo, no?
Alabang.
Maglakwatsa kami sa Alabang. Dito na lang tayo dadaan sa baba.
Okay lang po yun.
Mag C5 na tayo. Hindi naman tayo nagmamadali.
Go lang.
Ayan yung ano, yung mini park na sinasabi nila. Dito na lang tayo daan sa ano ng Aura.
Pwede.
Wala naman traffic ngayon eh. Ayan yung Aura, SM Aura.
Ganda magbiyahe pag Sabado. Maluwag ang kalsada. Dire-diretso ang takbo, walang traffic. 15 minutes lang. Dito na tayo, Filinvest. Bakit kayo inuubo?
Sa lamig at saka sa init. Alam mo naman tayong mga ano, hardworking.
Ah, hindi. Hindi sanay sa ano, sa init.
Naglalakad lang tayo tuwing walang ano, walang masakyan. Tapos papasok sa office na malamig. Ganun, doon nagsimula, Kuya Mer. Ano, mga 4 days na, pero patapos naman.
Oh.
Nagsimula ako sa dry cough, tapos nagrobitusin ako, saka siya lumabas, tapos ayun. Pero patapos naman to, Kuya Mer. Tapos 'di ba, nakakatakot kasi 'di ba yung pertussis na ngayon.
Oh, may virus pa. Ay, akala ko sa mga infant lang yun, mga bata.
Sa infant daw yun, pero sa atin, pwede din daw yun sa mga adult.
Makuha.
Oo.
Ah.
Kaya advice ko sa mga bata na kailangan talaga siyang magpa-vaccine yung laban sa pertussis.
Mm.
Mm. Ako naman, nagba-vitamin C at saka lemon at water, with water, hot water.
Ito naman yung bibire. May kukunin lang sa labi. Labi lang.
Dito naman tayo sa Mondrian. Next stop natin. Pupunta rito. Next stop natin sa Mondrian. So tatlong building yung pinuntahan namin. Ito yung last namin. Then balik na Makati.
Niya yung lock.
Bago.
Mm.
Reception. Yes, ma'am.
Nalak. Nalak yung ano. Dito kami ngayon sa ano.
Baka pwede sa
So, nalak yung
Thank you, ma'am. Ay,
11 po.
Ay, sorry. Ano, baka mamayang hapon pa yung uwi.
Ah, hapon pa.
Kasi
Sino pang
pwede kong matignan, ma'am, baka sakaling mabuksan ko.
baka wala ata dyan, wala pa, nandun pa ata sila sa Batangas, sir.
Wala nga. Nasa office pa nga sila.
Ah, hindi tayo pwede pumasok.
Hindi, wala din akong susi.
May susi tayo rito eh.
Kaso hindi naman ata yung
Huwag na lang, sir. Pag andun na siya para makita niya talaga. Kasi, oh, wala kasing advice.
Sige po, sir. Ay, sige, ma'am.
So, ang anong advice? Pwedeng prangkahin.
Gusto niyang sirain, pwede raw, sabi ni Ma'am Rose, basta mapalitan yung doorknob.
Ano na lang, ma'am, ganito na lang po kasi kung mamaya pa siyang hapon, may maintenance naman po tayo.
O sige,
So, papacheck natin sa maintenance kung kaya na lang pa.
So, sabihin ko sa kanya, pumunta siya dito. Marunong naman yung mag-English.
Ah, sige.
Kasi di ba minsan yung iba hindi na natin.
Mm.
O sige, sasabihin ko na ngayon sa admin, babarangkahin pero sa kanilang expenses.
Mm.
Ano?
Opo.
Sorry, ano bang name mo, ma'am?
Paula po.
Paula kayo, sir.
One.
Sige, Isabel.
name.
Ha?
So, yun lang.
Yun lang.
Ayan, tapos na.
Uwi na tayo, Kuya Mer.
Uwi na tayo.
<laughs> Tapos na yung mission natin.
Ayan, ayan. Picture tapos. So, balik na tayo ng Makati. Tapos ng ano, mga dapat gagawin. Dahil meron pa tayong gagawin ulit sa Makati.
No, no?
So, ayun na lang ang pinuntahan dito sa Alabang. Tatlong building. So, ayun lang mga kateamwork. Salamat sa lahat.
Wala. Salamat sa mga ka-teamwork. Sa uulitin. Mama Chup Chup. Have a nice weekend.
Bye-bye.
Bye.